Hello guys! Ayan, for today's video is, ayan, maglalagay tayo ng toppings kay Yellow Zebra and Variegated Gasteria. Then, ayan ang itsura nila pag walang toppings. Ayan. Yan yung itsura nila <laughs> pag walang toppings. Then, tingnan nyo itong aking uh, mga propagation ng uh, zebra plant. Ayan, this is a zebra plant and yung isa is yellow zebra. Ayan, tingnan nyo yung difference nila. Ayan ang itsura nila, si yellow zebra at si zebra plant. Then, ayan, tingnan nyo pag may toppings at wala. May babies na ito, oh. Ayan, may babies na itong aking propagations. Then, ayan ang <laughs> aking mga propagations. Ilagay natin sila dyan. Then, ayan, this is the zebra, a yellow zebra, then the variegated gasteria. Ayan, lalagyan natin sila ng toppings para mas maganda silang tingnan. Then, ayan guys. At, ayan, itong toppings uh, nagagamitin ko is uh, aqua soil. Ayan ang ginagamit kong toppings sa kanila, sa aking mga uh, Gymnocalycium astro, then sa zebra plant. Ayan, ito is aqua soil. Then, ayan, maglagay na tayo ng uh, toppings sa ating mga uh, sa ating yellow zebra, then sa ating variegated gasteria. Then, ayan yung itsura pag walang toppings. Then, ayan, lagyan na, na siya natin ng uh, toppings. Ang toppings is <laughs> nilalagay ko for ano, para maganda silang tingnan, mukhang malinis. Ayan. Then, para din dito sa ano, sa ipapag uh, winater natin is hindi sila lulutang. Then, ayan. Pero naglalagay talaga ako ng toppings para maganda silang tingnan at mukhang malinis. Ayan, 'di ba? Mas mukhang <laughs> gumanda siyang tingnan nung nagka-toppings. Ayan, nakakaganda talaga pag naglalagay tayo ng uh, toppings. Ayan, sa mga ganito lang ako naglalagay, pero sa mga succulent is hindi. Ayan. Ang ganda niyan tingnan, 'di ba? Then, ayan, mas <laughs> gumanda siyang tingnan kaysa kanina at mas mukhang malinis siyang tingnan. Ayan, 'di ba? Gumanda siya. Then, ito ang aking uh, variegated gasteria. Ayan, sobrang ganda niya. Napakaganda ng kanyang variegation. Then, meron siyang mga babies dyan. At ayan yung itsura niya pag <laughs> walang toppings. Then, we put uh, aqua soil uh, para maging mas maganda silang tingnan at mas malinis silang tingnan. Then, ayan, may <laughs> babies pa. At nilagay natin siya dyan. Yan, lagyan natin ng toppings para mas maganda silang tingnan.
At makikita yung ganda ng color nila. Then, ayan, si variegated gasteria. Madami pa siyang mga babies na palabas doon, no? At ayan, hopefully dumami siya kasi ang ganda niya. Then, first time ko din mag-aalaga <laughs> ng gasteria. At ayan, ang nagandahan kasi ko sa color na to. Diba sobrang ganda niya? At ng kanyang variegation. Then, ayan, lagyan lang natin siya ng aqua soil para mas mukha siyang malinis tingnan. Then, white pots pa yung ating ginamit kaya mas maganda, diba? Then, ayan, <laughs> gumaganda na siyang tingnan. Lagyan lang natin yung pinaka loob niya. Then, ayan, sobrang <laughs> ganda niya. Tingnan niyo na may kanyang variegation. At, ayan, papa-stablein muna natin sila dyan. At ayan, ang <laughs> aking variegated gasteria. Mas gumanda siyang tingnan at mas mukhang malinis, diba? Kaya maglagay din kayo ng toppings para maganda silang tingnan. Hindi naman ito rooting hormone, parang pampaganda lang sa kanila at mukhang malinis. Then ayan, nalagyan na natin ng aking yellow zebra, then ng aking variegated gasteria. Ayan ang aking mga uh, propagation ng zebra plant tsaka Haworthia na twirl. Ayan, di ba ang ganda nilang tingnan pag magkakamukha ng pots. So, ayan guys, nakapaglagay na tayo ng toppings at ang ganda nila. Then, ayan guys, di ba mukhang mas malinis silang tingnan. At ayan, thank you for watching guys. God bless us all. Bye!